Good evening, guys. December 9, 11 p.m. nagising ako. Maaga ako natulog, 8 p.m. kasi change schedule ni Sandro ng pasok, pangmaga na siya. Maaga kami natulog ngayon para makapasok siya bukas. Second day ng pagpapalit ng schedule niya. Nanaginip ako. Pero bago ko ikwento sa inyo yung panaginip ko, naalala niyo ba si Estela, yung taga Maynila na pumapasyal dito sa Bulacan? Kaalis lang niya nung nakaraang araw kasi hindi na siya makatulog sa kwarto ko. Siya yung nanaginip dito na may nakahiga sa harap niya, dito banda sa harap ko mismo. Itong mga nakaraan, lagi na daw may bumubulong sa kanya. So sabi ko kasi sa kanya, ang energy ng nandito sa bahay ay bulong talaga. Kasi nagka-sleep paralysis ako, yung kinuwento ko sa inyo na may naglalakad dito and then hindi na ako makakilos, hindi na ako makagalaw. May bumulong naman ditong part na babae. So sabi ko sa kanya, may bumubulong talaga sa kwarto, lalo na yung parang kalaliman mo ng tulog pero pag bulong magigising ka, parang maririnig mo pa. Tapos may kwento rin dito sa kwarto na si Ering, kausap ko sa video call, may narinig siyang boses habang nagbi-video call kami dalawa. Pinapatay niya yung cellphone ko kasi may narinig daw siyang sasalita. And then maya-maya, may naririnig ulit siya. So meron talagang boses, energy dito sa kwarto. Panaginip ko ngayon. So 3 hours pa lang tulog natin. Nakahiga ako dito. Ayan si Sandro, tulog siya ngayon. Sa panaginip ko, nasa mismong kwarto ko ako. Andun yung lola ko, yung nagpalaki sa akin. Ayun yung nasa picture. Ayan. So yung lola ko, bata pa ako, namatay na siya, mga 22 years old pa lang ako. So sobrang tagal na. Sa panaginip ko, nakahiga siya dito kung saan si Sandro. Tapos nakaharap siya sa akin. Sabi ko sa kanya, "La, si Lolo hindi dito umuwi." Sabi ko, "Gusto kong bilhan si Lolo, tanong mo nga sa kanya kung anong gusto niyang bilhin para sa sarili niya." Sabi ko kay Lola, ayokong bigyan si Lolo ng pera, baka kasi ipambili lang ng alak, pambili lang ng sigarilyo. So, tinatanong ko si Lola kung ano yung gusto ni Lolo na gamit, pagkain, para mabili ko. Kasi nung panahon dati, eh, hindi ko mabili yung mga gusto nila dahil kapos na kapos na kapos pa ako kasi medyo bata pa ako ng time na yun. So parang medyo may ano ko na ibibigay ko yung gusto nyo doon sa panaginip. Tapos tinanong ko lola ko, sabi ko sa lola ko, habang nakahiga siya, nakaupo ako, nakaharap ako sa kanya. Sabi ko sa kanya, "La, bakit hindi ka bumili ng mga pagkain mo? Ilagay mo dito sa cabinet ko, kako." Sabi ko, "At least kapag may nagugutom ka, diyan ka kukuha sa cabinet." Tapos sabi ni Lola, "Hindi, wag na." Tapos sabi ko, "La, bumili ka na ng mga pagkain mo. Kasi kunyari, uuwi din ako dito." Ganun ang pagkakasabi ko, parang hindi ako dito nag-stay. So sabi ko, para pag uwi din ako dito, eh may kinakain din ako dyan sa loob ng cabinet.
Sabi ko, "Tsaka saan ka natutulog? Bakit hindi ka dito matulog sa kwarto?" Sabi ko sa kanya. Alam niyo, sabi ng lola ko, "Patutulugin mo ko dito sa kwarto. Eh, nagko-complain nga yung kasama mo na may mga multo." After nun, may bumulong sa akin. Ang sabi, Mon. Kasi, ang pangalan po natin nung bata ay Mon. So, pagkadilat ko, nakaharap ako dito sa bintana. Ayan. Alam mo yung Mon, pagkagising mo, nakaharap ka sa bintana, natulala ka. <laughs> Tapos nagising na ako. Eto na ako, gising na ako, hindi na ako makatulog. Eh, di ba nga merong ang kwento dito sa bahay na marami nang nakakita na merong lalaking matangkad na sumisilip dyan sa bintana yan. Kaya nga binlinds ko yan. Na-vlog ko na rin yan sa inyo. Meron akong kapitbahay, nagpunta rito na may sumisilip doon, napakalaking lalaking maitim dito sa from tindahan, dito sa kwarto. May bisita ako, hindi mapakali dahil nung wala pa tong blinds, habang nanonood kami ng movie dito sa kwarto, bigla siyang tumalikod sa bintana. Sabi sa akin, "May lalaki sa labas, kanina pa silip ng silip dito." So, tumutungo daw, gumaganon. Ibig sabihin, sobrang laki. So, ayun, medyo creepy creepy. Bumalik na naman yung takot ko dito sa bintanang to. Ayun lang, Lola, paramdam ulit sa akin. Pero nakakatuwa. Kasi gustong-gusto ko talagang napapanaginipan niyang tatlong yan. Yung mga nagpalaki sa akin sa C3, Lola, Lolo, Tita. So, ako yan, no? <laughs> Ayun lang. So, creepy, pero alam mong may guidance. Alam mong may bantay. So, good night sa lahat.